Ito mga idol, laro-laro muna tayo ng online games. Tulad nito, tulad yung King seven seven Slots mga idol. Bagong laro to mga idol. Parang din yung kanto mga idol, ibang laro na napapanood nyo sa mga advertisement. Tulad nito mga idol, Super Ace. Mayroon na rin to sa mga advertisement. Yan, Crazy seven seven. Yan mga idol. Madami itong mga laro mga idol kung gusto nyong subukan ding maglaro. Parang ako sinusubukan ko rin. Ayan, may pera ako dyan, oh, two sixty-eight. Nag-cash in ako kanina three hundred kaso medyo natalo na ako kanina. Kaya yan na lang yung naiwan. Parang to mga idol, oh. Pwede rin magbid dito kahit piso lang. Yan. Pang libang-libangan lang. Baka sakaling manalo. Hmm. Ito mga idol, yung madalas nilang nilalaro, napapanood natin. Hmm. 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 Super S. Hmm. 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 Mga idol, di tayo manalo. Dito tayo. Dito tayo sa iba. Ito mga idol, di ako manalo dito. May jackpot, oh, laki oh. Kaso hindi ako manalo-nalo eh. So, susubukan natin to. Hmm. Baka sakali mga idol. Hmm. So, piso-piso lang yung laro ko kasi hindi naman ako malakas maglaro sa mga online games eh. Hmm. Kayo kung mahilig kayo, yan, walang problema. Yan. Mas malaki ang taya, mas malaki ang panalo. Pero ako kasi mali-maliit lang kasi wala naman akong puhunan. Yan, kahit sabihin yung nagbablog, eh, konti lang naman yung kinikita sa pagbablog mga idol. Kasi kada one thousand views sa akin, mga pan lang, point twenty ganun lang. Yan, maliit lang. Hmm, parang katakatawaan na lang din yan mga idol. So madami itong laro mga idol. Oh. Hmm. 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 Maganda to mga idol, saka legit talaga to. Yan, kapag gusto, kapag gusto mo nang mag-withdraw, yan. Hindi ka dyan, bank account, yan, pwedeng GCash, yan. Hmm. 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 Hmm.
May mga kwan din dito pang babae, tulad nito mga idol. Yan. At ang kwan lang to, yung hindi mo matamaan yung bomba. Ay, bit pala natin piso. Yan, pindot-pindot ka lang dito. Dito kasi may isang bomba dito. Kapag napindot mo yon, talo. Uy. Uy, sana hindi bomba to. Ah, bomba mga idol. Sayang. Hmm. Hmm. Hmm, bit tayo ulit na piso. Ah. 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 Yan. Malaki-laki ito kapag nanalo mga idol. Nako, bomba ulit mga idol. Ito yung mga pangbabae. Piso lang yung ibibit mo dito pero ang alam ko malaki-laki ang panalo dito. Kasi mayroon din to sa mga ibang games. Yan. Yan kapag sa mga pangbabae. Yung piso mo parang times five, gano'n, o mahigit pa yung panalo mga idol. Hmm. Hmm. Yan ito, Super Ace. Yan, makikilala na yan mga idol na laro. Yan to. Hmm. Hmm. Pero sa mga braha-braha, ito mayroon din yan. Wingo. Ito rin mga idol, oh. Hmm. So, hindi ko nilalaro yan. Pang babae mga yan eh. Hindi ako mahilig sa ganun na laro. Na tayo sa na nakaka-excite. Yan. Ito yung paragi ko lang nilalaro. Para ako lang spin-spin lang. Hmm. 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 Kung gusto nyong laruin to mga idol, lalagay ko lang yung link sa description, sa comment section. Kung gusto nyong subukan, kayo bahala. Hmm. Hmm. Kung mga hilig kayo maglaro sa mga online games. Oh. Hmm. Paglilibangan. Sa akin, piso-piso lang kasi matalo ko one hundred ganyan, okay na. Pero minsan nanalo din ako, lalo sa mga kan mga idol. Pusoy, ganun. May mga live din ako doon. Hmm. Maglaro din tayo. Hmm. Hmm. Mga idol, spin-spin lang, ganun lang. So hanggang dito na lang mga idol, sinare ko lang baka sakaling gusto nyo maglaro. Yung link lalagay ko na lang sa description, tsaka sa comment section mga idol. Yun na mga idol, maglaro muna ako dahil natalo na ako ng sixty. Okay, bye bye. Salamat. Hmm. Hmm.